Hola! TolleLege, TolleLege. Kunin at basahin. Kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay August 12, 2025. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, chapter 18, verses 1 to 5, verse 10, verses 12 to 14. Nang mga sandaling iyon, lumapit kay Jesus ang mga alagad at nagtanong, "Sino po ang pinakadakila sa kaharian ng langit?" Tinawag ni Jesus ang isang bata, pinatayo sa harapan nila at sinabi, "Tandaan ninyo ito, kapag hindi kayo nagbago at tumulad sa mga bata, hinding-hindi kayo mabibilang sa pinaghaharian ng Diyos. Ang sino mang nagpapakababa na gaya ng batang ito ay siyang pinakadakila sa mga pinaghaharian ng Diyos. Ang sino mang tumatanggap sa isang bata na kagaya nila dahil sa akin ay ako ang kanilang tinatanggap. Ingatan ninyo na huwag hamakin ang isa sa mga maliliit na ito. Sinasabi ko sa inyo, sa langit, ang kanilang mga anghel ay laging nasa harapan ng aking Ama. Ano ang akala ninyo ang gagawin ng isang taong may 100 tupa kung maligaw ang isa sa mga iyon? Hindi kaya niya iiwan ang 99 na nangingain sa kaburulan upang hanapin ang naliligaw? Sinasabi ko sa inyo, kapag nasumpungan niya ito, higit niyang ikinagagalak ang isang ito kaysa sa 99 na hindi niya naligaw. Gayun din naman, hindi kalooban ng Amang nasa langit na mapahamak ang isa sa maliit na ito. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Happy Tuesday po sa inyong lahat. Sa gospel natin ngayon, tinanong ng mga alagad si Jesus kung sino ang pinakadakila sa kaharian ng langit. Kaya ang ginawa ni Jesus, tinawag niya ang isang bata, pinatayo sa gitna nila, at sinabing maliban kung magbagong loob at maging tulad ng bata, hindi makakapasok sa kaharian ng langit. Ang nagpapakumbaba gaya ng batang ito ang siyang pinakadakila. Tapos, idinagdag pa niya sa gospel natin ngayon. Anong sabi niya? Huwag maliitin ang mga maliliit, sapagkat may mga anghel silang laging nakatingin sa Ama sa langit. Ikinuwento rin niya ang talinghaga tungkol sa nawawalang tupa.
Kaya dito sa gospel natin, merong dalawang parable. Merong dalawang gusto siyang i-emphasize. Una, yung pagiging bata, at pangalawa, yung tungkol sa nawawalang tupa. Una, kapag bata ang naiisip natin, naiisip natin ang pagiging inosente, tapat at puno ng tiwala. Sa harap ng Diyos, gusto niya tayong bumalik sa ganitong puso. Ang gusto niya sa atin ay para tayo maging bata, hindi sa pag-iisip, kundi yung kalooban natin. Kasi yung mga bata, hindi mapagmataas, hindi nagbibilang ng mga mabubuting gawa para ipagyabang, hindi umaasa sa kanyang sarili, kundi nagtitiwala sa Diyos. Madalas kasi, habang tumatanda tayo, nadadagdagan yung ating pride, nagiging self-reliance tayo. Ano yung self-reliance? Mang parang inaasahan natin na kayang-kaya natin ang lahat. Umaasa tayo sa sarili natin, galing sa sarili nating talino. At minsan, pagkalimot ng lahat na meron tayo, na ang lahat palang ito ay galing sa biyaya kasi akala natin all of this, tayo ang gumawa. Kaya nga, may mga pagkakataon na masyado tayong nagiging adult sa pananampalataya natin. Anong description ng pagiging adult sa pananampalataya natin? Mas marami na tayong reklamo kaysa tiwala sa Diyos. Mas matatag ang ating pride kaysa magpakumbaba. Pero remember, sa kaharian ng Diyos, ang pinakadakila ay yung marunong magbalik sa pagiging bata sa puso. Dinescribe din sa gospel natin ngayon yung talinghaga ng nawawalang tupa. Para kay Lord, walang maliit o hindi mahalaga sa Diyos. Lahat tayo ay mahalaga. At kung minsan, tayo din yung naliligaw, tayo din yung napapalayo sa Kanya. Pero ito'y magandang panawagan ngayon. Huwag kang magdalawang isip bumalik sapagkat may Diyos na naghihintay. Masayang-masaya kapag muli kang natagpuan. Bumalik tayo from adult, bumalik tayo sa pagkabata sa ating pananampalataya. Paano natin ito maisasabuhay ngayong araw na ito? Una, magpakita rin tayo ng malasakit sa maliliit sa lipunan. Ito kasi yung mga, tingnan niyo po yung mga taong maliliit sa lipunan. Wala silang ibang inaasahan kundi ang Diyos.
Wala silang kapangyarihang inaasahan. Wala silang yaman na inaasahan. Kundi ang magagawa lang nila, magdasal na magdasal at magtiwala sa Diyos. Kaya, magpakita tayo ng malasakit sa kanila. Sa isang tao na walang boses o napabayaan, minsan ay magbigay tayo ng time sa kanila. Pangalawa, paano pa natin ito maisasabuhay? Sa simpleng pagdarasal para sa mga naliligaw. Maglaan tayo ng oras ngayong araw na ito para ipanalangin ang mga taong nalalayo sa pananampalataya. At panghuli, magtiwala tayo sa Diyos gaya ng bata. Marami tayong mga bagay na hindi natin control. Ialay natin ang hindi natin mga kontrolado sa Diyos at umasa tayo na siya na ang bahala. Let us pray. Panginoon, salamat po sa paalala na ang pinakadakila sa iyong kaharian ay yaong may pusong gaya ng bata, mapagpakumbaba, tapat at puno ng tiwala. Turuan mo kaming makita ang halaga ng bawat isa, lalo na yung mga itinuturing na maliliit sa mata ng mundo. Tulungan mo kaming maging daluyan ng iyong pag-ibig upang kung paanong kami ay natagpuan mo, matulungan din naming magbalik ang mga nawawala. Amen. Kung ikaw ay na-bless sa ating gospel reflection ngayon, naku, wag mo itong itago para sa'yo lang. I-like at i-share natin ang audio gospel na ito. Maging tagapagdala tayo ng salita ng Diyos. Tandaan natin kung paano nakarating ito sa iyo sa pamamagitan ng iba. Maari ka rin maging daan para makarating naman ito sa iba. Let's pay it forward. Kung sakali po na nadidelay yung pagpapadala sa inyo ng audio gospel, ayan po sa screen, makikita po ninyo, maari mo rin itong mapakinggan sa Facebook, no? Through www.facebook.com/KuyaSamPagaduan at sa YouTube, youtube.com/@KuyaSamPagaduan. Nako, marami po tayong ipapasok pa, i-upload pa ng magagandang content bukod sa Daily Gospel na tiyak na magpapalalim ng iyong pananampalataya. Muli, ako po si Brother Sam Pagaduan, lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya, mamunga na mabubuting gawa. God bless us all.